May hirit si Vice Ganda kay Anne Curtis matapos nitong mapansin na madumi itong kumain. Sa I G story ni Vice, napansin nito na madumi kumain ang aktres. Pabirong sabi nga ni Vice, ang ganda mo pero ang dumi mo kumain. Kumakain kasi si Anne ng wafer at mapapansin na nagkalat ang ilang bahagi nito sa mesa. Hirit pa nga ni Vice, quote, maputi lang talaga kaya akala mo malinis sa katawan eh. Napansin din ni Vice na pati ang kilay ni Anne ay may dumi ng wafer. Pero wag po kayo mag-alala mga netizens kasi biruan lang po nila ito bilang magkaibigan.
Ang ganda mo pero ang dumi mo kumain. Tignan mo, oh. Tignan mo yung mga, pinag, mga pinagkainan niya, ang dudumi.
Nasa eyelash. Ay, sana. Eyebrow, eyebrow.
Kung hindi pa sinita, hindi pa
Nalaglag galing dito.
Hindi pa sinita, hindi pa nililinis.
Dumi sa laula. Maputi lang talaga kaya akala mo malinis sa katawan eh.
Oh, diba? Pati sa kilay meron.
Do, tingnan mo, pa, pati kilay may, may whopper.
It's wafer.
Sos, whopper lang sa amin, wafer, wafer.
Wafer.
Mas, mas matamis ba yung wafer sa whopper?